Ayan, hello, good morning. Nasa Cabuyao na po ako, nasa Laguna na ako. Ayan, dumating ako kagabi ay 12. Umalis kami kahapon ay 12, kaya dumating ako kagabi ay 12 din. So, good morning sa inyong lahat. Kain tayo ng buko pie. Ayan, try natin yung buko pie. Nasa ref, nakita ko lang. Almusalin natin. Naka-slice na pala. Ayan. Ayan, mai-share ko lang sa inyo yung bakasyon ko. Ayun. Medyo stress yung bakasyon ko kasi pag pala nagta-try-try ka palang mag-vlog, akala nila ay mapera ka na. Ayun, iwasan po natin sa mindset natin yung gano'n na porke nagba-vlog-vlog ka ay mapera ka na. Hindi po magic ang vlog na kapag isang buwan, dalawang buwan ay kikita ka na. Kumikita po ang vlog ay taon, bago ka mapansin dyan. Kaya sa mga na yung ang expectation nyo ay masyadong mataas, babaan po natin kasi hindi po madali ang pagbablog. Meron po silang hinihingi yung YouTube, hindi isang buwan, dalawang buwan ay kikita na yung iyong video. Kaya sa mga nabigo na akala ay mapera ako, hindi po ako mapera kasi kakasimula po lang po ng channel ko. Nagta-try-try lang po ako, libangan lang sana, kaso lang marami akong narinig na hindi maganda, kaya magiging ano natin yon para lalo tayong mag-push. Kaya okay lang yon, wala naman akong pinasubscribe sa mga ano ko doon. Mas mabuti pa nga yung ibang tao sa ibang lugar tayo magpa-subscribe, wala tayong utang na loob, wala tayong marinig na hindi magandang salita, kaya okay lang. Mas maganda yung hindi tayo kilala, susuportahan tayo ng galing sa puso talaga. Ayun, kaya ayun, may natutunan ako sa aking bakasyon na hindi pala lahat ng kalugar mo ay aayon sa'yo at hindi lahat ng kalugar mo ay susuportahan ka sa journey mo. Kaya lesson na sa akin yon. Kumbaga, masyado nila akong dinown, masyado nilang ang liit ng tingin nila sa akin kasi wala pa akong naipamudmod, wala akong pera, wala akong sweldo pa sa YouTube. Akala siguro nila sumweldo na ako kahit pisong duling. Wala pa po akong sahod kasi po yung channel ko ay 2024 lang ginawa. Bago lang ho ako sa YouTube at kung gusto nyo pong malaman ng totoo ay pwede kayong manood ng tutorial ng YouTube. Ang YouTube po ay 1,000 subscribers. Ang channel ko po ay 900 pa lang subscribers.
Bali, wala akong pinasubscribe na kalugar ko kaya para wala, kung ano man ang sabihin nila sa akin, para wala akong utang na loob sa kanila. Tama yung desisyon ko na hindi magpa-subscribe sa kanila kasi sila nga yung ano eh, sila nga yung nangbabash sa akin eh, ba't ako magpapasubscribe pa sa kanila? Mabuti pa nga yung tao sa ibang lugar, wala akong narinig na kahit negative na ano sa akin. Sinusupport nila ako kahit wala silang mapala sa akin o kahit wala silang ano sa akin. Kaya maraming salamat sa mga ibang sumuporta sa akin sa ibang lugar na hindi ko nga sila kaano-ano, hindi ko sila kilala pero andyan yung full support nila sa akin. Kaya maraming salamat sa inyo. Wala man akong maibahagi ngayon pero sincere naman ako sa sarili ko, sa journey ko na wala pa talaga akong sahod sa YouTube. Hindi pa po ako sumahod kahit pisong duling. Kaya yung pagbabakasyon ko po ay galing po sa bulsa ko yun, galing po sa pera ko yun. Yun. Kaya wag po kayong mag-aano sa akin na i-judge nyo ako na YouTuber walang pera, nagba-vlog walang pera. Wala po talaga akong pera kasi una sa lahat wala pa naman akong sweldo dyan. Pangalawa, single mom ako, wala naman akong asawa, wala po akong asawa, hiwalay po ako sa hindi po nakakaalam. Kaya sa lahat ng mga haters ko, wala po akong ano sa inyo. Kasi kung magalit man kayo sa akin o kaya mainis kayo sa akin, wala ho akong dapat ipaliwanag sa inyo kasi una sa lahat, di naman ako nagpa-subscribe sa inyo. Kung hindi nyo ako isusupport, okay lang naman eh. Wala naman akong alangan naman pilitin ko kayo. So ako, magiging totoo lang ako sa sarili ko na ako to eh. Hindi ko kailangan ipaliwanag sa inyo kasi una sa lahat, wala naman akong utang na loob din sa inyo kasi hindi naman ako nagpa-subscribe sa inyo. Pangalawa, hindi rin naman ako nakiusap na manood kayo sa akin. Pangatlo, hindi naman ako hihingi ng suporta sa inyo. Wow. Kaya kung binabash nyo ko na pera lang pala ang ano, ang labanan dito sa mundo, nakakasad lang kasi kayo rin pala yung mangda-down sa akin.
You get my You get my
Kaya okay lang yun. Wala naman ano sa akin. Ako pa nga yung nahihiya sa inyo kasi wala akong mailabas na ipapamudmud sa inyo.
Hi, Mita, what the but?
Kaya I'm doing vlog. I wanna say good morning. Good morning.
Morning.
Meet us home.
Fishing Dana.
Meeting na si Tana. What's that? Pansit.
Sunset.
Pansit ba to? Pansit?
Hello, sunset.
Hello, pansit ba to? Ayun, hindi ko pa nabuksan yung aking bigay-bigay kahapon sa akin ng aming mga kaibigan.
Sunset. Get my rubber
Ayun, ayun nasa parking pa. Ayun. Mabigat siya kaya kailangan nandito si Padi para tulungan tayong magbuhat.
You get my rubber
So,
Get, get, Don't get my shoes.
Kaya ano, smile na lang sa lahat ng mga naiinis sa'kin, na nagtatawa, na ano, wala pa akong utang na loob sa inyo kasi kaya hindi rin ako nahihiya sa inyo kasi wala naman akong utang sa inyo kahit pisong duling, hindi rin naman kayo naka-extra sa vlog ko kaya wala ako dapat ikahiya sa inyo kasi hindi naman ako nangutang sa inyo.
Dada. Don't please get my shoes. Get my shoes. Dada, don't get my shoes. Shoes.
Yung pag naman bakasyon ko, eh, sagot ko naman yun. Ayun, tinulungan ako ng kapatid ko, yung ate ko, kaya nakaraos tayo dun sa probinsya.
Dada, don't get my shoes.
Kasi last time kasi nung umuwi ako, Tana, wait, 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 wait baby.
Don't get rubber shoes.
Nung last time na umuwi ako nung 2024, ay 2022, 2 months ako doon, ay sagot ko rin yun. Kaya sabi ng kapatid ko, itong 2024, sagot ko naman yung pag-uwi natin. Ako nang bahala sa mga kailangan ng nanay natin sa araw-araw na ano natin doon, sa gastos. Siya bahala kasi siya naman nakakaangat sa buhay. Meron yung kapatid kong yon. Kasi ang pamilya noon ay may business. Ang marami nakakilala sa lugar namin na yung kapatid kong yon ay marami siyang tao na galing sa lugar namin. Nagtatrabaho doon sa business ng asawa niya at mga anak niya. Kaya yung kapatid kong yun ay ano-ano talaga sa buhay yun. Kaya okay lang na mailibre tayo kasi kapatid naman ako. Walang issue sa amin yun. Pero sa mga nakikialam na kesyo ano, YouTuber, vlogger, walang pera, kuripot, bago po kayo magsalita sa akin na hindi maganda, alamin niyo ho muna yung ano na YouTube, kung anong hinihingi ni YouTube. Kasi hindi po ako sasahod ng isa, dalawang buwan, tatlong buwan lang sa pagbablog. Ang channel ko po ay 2024 ko lang ginawa. Ang subscribers ko ay na 900 pa lang, hindi pa ako umaabot sa 1,000 subscribers na kailangan ni YouTube. Ni pisong duling po, wala pa po akong sahod. Kaya sa mga masasakit na salita ninyo, yon, lalo tayo magpupursige para tayo'y kumita talaga sa channel na to, para tayo'y makapabahagi din kahit papaano. Pero para po sa kaalaman ng lahat, hiwalay po ako sa asawa, single mom po ako. Kaya siguro kung sinong unang tutulungan ko yung sarili ko at saka yung mga anak ko at pamilya ko. Yun lang. Naibahagi ko lang yung sama ng loob ko kasi mismong mga kalugar ko yung nagda-down sa akin. Hindi ko na i-mention kung sino-sino kayong mga nagtatawa-tawa sa akin. Pero manood kayo ng tutorial kasi doon nyo malalaman yung totoong sahuran ng YouTube, kung kailan, ilang taon, anong criteria nila bago ka sumweldo. Yun. Yun lang. Naibahagi ko lang sa inyo yung bakasyon ko. Medyo stress ako. Hindi ako nag-enjoy kaya okay lang yun.